Sumagot si Bai Yuan. Parang wala ka ring sinabi. Paano makakapunta si Munting Yu sa malalim na espasyo ngayon? Kahit makarating pa, nandoon ang bangkay ng higanting dragon. Papupuntahin mo si Munting Yu para magpakamatay? Sabi ni Meng Anwen, sinasabi ko lang na may ganoong lugar. Naunawaan ni Lin Moyu ang ibig sabihin ni Meng Anwen. Salamat, guro. Kung magkakaroon ng pagkakataon, tiyak na pupunta ako para tingnan. Sabi ni Bai Yuan, ngayon, parehong ang lahi ng dragon at ang mga demonyo mula sa kalaliman ay nakatutok sa iyo. Sa hinaharap, kailangan mong maging maingat sa iyong mga kilos. Kahit nasa loob ng teritoryo ng imperyo, hindi ka dapat maging kampante. Ang mga taong ito ay maraming mapanlinlang na pamamaraan. Nauunawaan ni Lin Moyu ang prinsipyong ito. Mag-iingat po ako. Bumantong hininga si Meng Anwen. Pagkalipas ng ilang araw, lilinisin natin ang mga tiktik na iyon. Dapat ay maging mapayapa muna sandali. Tanong ni Lin Moyu, wala bang paraan para lubusang puksain sila? Umiling si Bai Yuan. Hindi kasing simple ng iniisip mo. Ang mga nasa loob ng imperyo ay ayos pa, ngunit ang mga nasa ibang lugar ay hindi madaling hawakan. Kung talagang kikilos, malamang na sumiklab ang digmaang sibil sa loob ng lahing tao. Sa oras na iyon, parehong ang mga demonyo mula sa kalaliman at ang lahi ng dragon ay sasamantalahin ang pagkakataon para manggulo. Ito ang prinsipyong ito. Pagkatapos mag-isip, agad na naunawaan ni Lin Moyu. Ang lahing tao ay hindi lamang binubuo ng imperyo ng Shenxia. Sa loob ng lahing tao, ang mga puwersa ay magkakaugnay at napakakomplikado. Kung talagang palalakihin ang issue, maaaring mauwi ito sa panloob na kaguluhan. Mahinang sinabi ni Meng Anwen, kailangan ng lahing tao ng isang makapangyarihang pinuno. Isang taong kapag nagsalita, walang sino mang mangangahas na tumutol. Instinktibong nagtanong si Lin Moyu, yung isa, hindi ba pwede? Sabi ni Meng Anwen, hindi pa sapat ang kalahating higit sa Diyos. Marahil kapag siya ay tunay nang naging antas na higit sa Diyos saka lamang magagawa iyon. Isang tunay na antas na higit sa Diyos. Pagbalik sa akademya ng Xiajing, nananatili pa rin sa isipan ni Lin Moyu ang huling sinabi ni Meng Anwen. Kailangan ng lahing tao ng isang tunay na antas na higit sa Diyos, isang emperador ng tao na kapag nagsalita, iisa lamang ang susundin. Sa oras lamang na iyon tunay na magiging matatag ang lahing tao, at lubusang malulutas ang mga panloob na problema. Nakababatang kapatid na Lin, isang malinaw na boses ang umalingawngaw sa kanyang tainga. Si Shuhan ay nakatayo hindi kalayuan, kumakaway sa kanya. Nagtaka si Lin Moyu. Tila sinasadya ni Shuhan na hintayin siya. Sa tuwing nagkikita sila ni Shuhan, kung hindi sa bulwagan ng piitan, nasa silid-aklatan. Bihirang kusang lumapit sa kanya si Shuhan. Bahagyang nanliit ang mga mata ni Shuhan, na parang gasuklay. Nakababatang kapatid na Lin, gusto kitang hingan ng tulong sa isang bagay. Sige, hindi na nag-isip pa si Lin Moyu at pumayag. Sa puso ni Lin Moyu, si Shuhan ay isa sa kanyang iilang kaibigan.
Nang magsalita ito, kung kaya niyang tumulong, tiyak na tutulong siya. Tila inaasahan na ni Shuhan ang sagot na ito. Inabutan niya si Lin Moyu ng isang bato ng teleportasyon. Nakababatang kapatid na Lin, pakiusap samahan mo ako. Ang teleportasyon ay hindi kalayuan, marahil ay sa labas lamang ng lungsod ng Xiajing. Dumating sila sa labas ng isang maliit na bakuran. Kumpara sa munting bakuran ni Bai Shen, mas pino pa ito ng ilang beses. Nakatayo sa labas ng bakuran, naamoy ni Lin Moyu ang isang kakaibang amoy ng gamot. Hindi ito katulad ng karaniwang amoy, mas may kasamang amoy ng lanza. Ang amoy na ito, parang naamoy na niya dati. Agad na naisip ni Lin Moyu ito ang amoy ng bulok na bangkay. Kahit napakahina, sigurado siyang hindi siya nagkakamali. Nakita ni Shuhan ang ekspresyon ni Lin Moyu, alam na niya sa kanyang puso. Tama ang hula mo, nakababatang kapatid na Lin. Tumango si Lin Moyu. Bakit may bulok na bangkay dito? Lumapit si Shuhan at itinulak ang pinto ng bakuran. Nakababatang kapatid na Lin, malalaman mo pagpasok mo. Sa loob ng munting bakuran, mas matindi ang amoy ng gamot. Ang mabahong amoy ng bulok na bangkay ay mas matindi rin. Marahil hindi makikilala ng ordinaryong tao ang pagkakaiba sa loob, ngunit kaya ni Lin Moyu. Napakaluma ng bakuran, may tatlong pasukan at tatlong labasan. Sumunod kay Shuhan papunta sa likurang bakuran, nagulat si Lin Moyu. Si Dongfang Jiao ay narito rin. Sabi ni Dongfang Jiao kay Lin Moyu, "Banal na General Lin, nagkita tayong muli." Medyo hindi natural ang kanyang ekspresyon, marahil dahil sa nangyari noon kung saan muntik na siyang mamatay sa mundo ng mga bulok na bangkay. Tumango si Lin Moyu bilang tugon. Tanong ni Shuhan, nakababatang kapatid na Lin, hindi ka ba nagtataka kung bakit narito si Prinsesa Jiao? Alam ni Lin Moyu na sa ilang malalaking pamilya sa imperyo, maaaring magkakakilala ang mga nakababatang henerasyon, tulad ni Naning Yi at Moyu na magkasamang lumaki. Marahil ay ganoon din sina Dongfang Jiao at Shuhan. Bahagyang gumalaw ang kanyang ilong, napatingin ang kanyang mga mata sa isang maliit na silid. May bulok na bangkay sa loob? Hindi na nagtago pa si Shuhan, itinulak ang pinto at pumasok. Nakababatang kapatid na Lin, pasok ka. Mula simula hanggang wakas, nakababatang kapatid na Lin, ang tawag ni Shuhan kay Lin Moyu, nagpapakita ng medyo malapit na relasyon nila. Pagpasok sa silid, isang malamig na hangin ang sumalubong. Napakalamig sa loob ng silid. Isang pormasayon ang patuloy na umaandar, naglalabas ng malamig na hangin na nakakapanginig. Sa gitna ng pormasayon, may isang malaking blok ng yelo. Sa loob ng blok ng yelo ay may isang babae. Ang damit ng babae ay nagyelo, marangal at pino. Nakapikit siya, payapang nagpapahinga. Kahit nagyeyelo, mararamdaman ang kanyang pagiging marangal. Tiningnan ni Lin Moyu ang babae, pagkatapos ay tumingin kay Dongfang Jiao.
Ang hitsura ng babae ay may ilang pagkakahawig sa kanya. Mahinang sinabi ni Dongfang Jiao, iyan ang aking ina. Sa pulso ng babae, may isang itim na marka, katulad na katulad ng marka ng bulok na bangkay sa mundo ng mga bulok na bangkay. At ang hindi mapigil ang mabahong amoy ay nagmumula rin dito. Kahit na freeze at may matapang na amoy ng gamot, hindi nito lubusang matakpan ang amoy ng bulok na bangkay. Sabi ni Lin Moyu, nakagat ng bulok na bangkay? Sa pulso niya, may isang marka ng kagat. Paliwanag ni Dongfang Jiao, noong bata pa ako, si Papa at Mama ay magkasamang sinuri ang sitwasyon ng selyo ng mundo ng mga bulok na bangkay. Sa paglalakbay nilang dalawa sa mundo ng mga bulok na bangkay, pagbalik nila, si Mama ay tinamaan na ng laso ng bulok na bangkay. Pagkatapos noon, si Mama ay palaging naka-freeze dito. Naalala ni Lin Moyu na sinabi ni Dongfang Jiao sa kanya noon na kung sakaling magkaroon siya ng kakayahang alisin ang laso ng bulok na bangkay, tulungan niya itong iligtas ang isang tao. Mukhang ito ang babaeng nasa harapan niya. Sabi ni Shuhan, ang paghahanap kay nakababatang kapatid na Lin sa pagkakataong ito ay upang anyayahan siyang tumulong sa pagligtas ng tao. Umiling si Lin Moyu. Sa ngayon, wala akong kakayahang iligtas siya. Ang laso ng bulok na bangkay ay hindi naman imposible talagang alisin, ngunit sa kasalukuyan, wala talaga siyang paraan. Ang kakayahang pagtanggal ng kanyang general na necromancer ay epektibo lamang sa loob ng leiyo ng mga patay, hindi magagamit sa iba. Marahil ang liwanag mula sa setro ng muling pagsilang ay magiging kapaki-pakinabang, ngunit sa ngayon, wala pa siyang kwalipikasyong gamitin ito. Sabi ni Shuhan, hindi rin namin nais na sinakababatang kapatid na Lin ang magligtas ngayon, kundi nais naming tumulong sinakababatang kapatid na Lin sa paggawa ng eksperimento. Umalis ang tatlo sa maliit na silid. Dinala ni Shuhan ang dalawa sa likurang bakuran. Sa likod ng maliit na bakuran ay isang hilera ng mga bahay na bato. Mas matindi ang amoy ng gamot dito. Bukod sa amoy ng gamot, naamoy din ni Lin Moyu ang maraming iba pang amoy, amoy ng lanza ng dugo, amoy ng metal, at ilang hindi maipaliwanag na amoy. Iba't ibang amoy ang naghahalo. Pagkatapos, nakita ni Lin Moyu ang isang matandang lalaki. Nakatayo ang matanda roon na parang hinihintay siya. Tinawag siya ni Shuhan, "Lolo. Dumating na si Banal na General Lin." Hindi mapigil ang bahagyang umurong si Lin Moyu nang masalubong ang mga mata nito. Mula sa kabilang partido, naramdaman niya ang hininga ng isang eksperto sa Antas Diyos. Si Shuhan ay may lolong eksperto sa Antas Diyos? Pagtingin sa damit at palamuti ng matanda, natukoy ni Lin Moyu ang pagkakakilanlan ng kabilang partido, isa rin siyang parmasyutikong Antas Diyos. Hindi pa siya nakarinig na mayroong parmasyutikong Antas Diyos sa imperyo. Gaano kahalaga ang isang parmasyutikong Antas Diyos? Lubos na nauunawaan ni Lin Moyu. Hindi lamang mahalaga, kundi ang pagiging isang parmasyutikong Antas Diyos ay mas mahirap pa. Kakaiba, kung ang lolo ni Shuhan ay isang parmasyutikong Antas Diyos, bakit kailangan pa niyang gumawa ng mga misyon sa akademya para lamang sa ilang daang puntos?
Para sa kasiyahan, ipinakilala ni Shuhan, ito ang aking lolo, ang parmasyutikong antas Diyos na si Shuping. Hinalungkat ni Lin Moyu ang kanyang alaala. Nakita na niya ang pangalang Shuping sa mga libro. Sa libro, pinuri si Shuping bilang ang tanging henyong parmasyutiko ng buong lahing tao. Kapanahunan siya ni Bai Yuan at Meng Anwen. Ngunit pagkatapos noon, naglaho siya ng walang bakas. Hindi inaasahan na ngayon, si Shuping ay naging isang parmasyutikong antas Diyos. Nagbigay pugay si Shuping kay Lin Moyu. Pagbati, Banal na General Lin. Nagbigay pugay din si Lin Moyu. Pagbati, Banal na Parmasyutikong Shu. Pantay ang kanilang katayuan, pantay ang pagtrato. Umiling si Shuping at mapait na ngumiti. Maaari bang huwag mo akong tawaging banal na parmasyutiko? Hindi ako karapat-dapat. Ang mga salitang ito ay tiyak na may dahilan. Sa simula pa lang, hindi magaling si Lin Moyu sa pambabala, kaya hindi siya nagsalita. Sabi ni Shuping, diretsuhin ko na. Narinig ko mula kay Prinsesa Zhao na ang ipinatawag ni Banal na General Lin ay kayang alisin ang laso ng bulok na bangkay. Maaari mo bang ipakita sa matandang ito sandali? Tumango si Lin Moyu. Maaari, ngunit ang aking general na necromancer ay kaya lamang alisin ang laso ng bulok na bangkay para sa mga miyembro ng kanyang lehiyon. Habang nagsasalita, inilabas niya ang isang general na necromancer, kasabay ng paglabas ng isang kalansay na mandirigmang berserker. Malamig na hangin ang umihip, medyo dumilim na rin ang langit. Ang general na necromancer ay may taas na mahigit 3 metro, parang isang maliit na bundok na nakatayo sa harap ng lahat, nagbibigay ng malakas na pakiramdam ng pagpiga. Bahagyang kumilos ang isip ni Lin Moyu. Ginamit ng general na necromancer ang kakayahang pagtanggal sa kalansay na mandirigmang berserker. Kasabay na ipinaliwanag ni Lin Moyu, ang kakayahang ito ay tinatawag na pagtanggal. Maaari nitong alisin ang mga abnormal na estado, tulad ng laso ng bulok na bangkay. Ngunit kung mataas ang antas ng laso ng bulok na bangkay, hindi ito maaalis. Ito ay dapat malinaw din kay Prinsesa Zhao. Tama, sinabi na ito ni Prinsesa Zhao. Napunta ang tingin ni Shuping sa general na necromancer. Banal na General Lin, ang matandang ito ay may kakayahang suriin ang kakayahan ng iba. Nais kong suriin ang kakayahan ng general na necromancer sandali, tingnan kung mahahanap ko ang pinagmulan ng pag-alis ng laso ng bulok na bangkay mula roon. Prangka si Shuping. Ang general na necromancer ay ipinatawag ni Lin Moyu. Para sa mga kakayahang ginagamit nito, natural na kailangan ng pahintulot ni Lin Moyu. Nag-isip sandali si Lin Moyu, ngunit hindi tumanggi. Maaari. Salamat, Banal na General Lin. Nagpakawala si Shuping ng dalawang sinag ng liwanag na tumama sa general na necromancer. Muli itong gumamit ng kakayahang pagtanggal. Naramdaman ni Shuping ang impormasyon ng kakayahan na bumalik sa kanya. Dahan-dahan niyang sinuri ito, na parang naghihimay ng sinulid mula sa kakon nagsasagawa ng pagsusuri.
Ang ekspresyong ito ay nangangahulugan ng pagtuklas ng isang bagay na napakadetalyado. Ngunit ang kanyang mga kilay ay lalong kumunat. Nakita ito ni Shuhan, may masamang pakiramdam sa kanyang puso. Mula dati, tila hindi pa nagkaroon ng ganitong ekspresyon ang kanyang lolo. Mukhang hindi madali ang bagay na ito. Ilang beses pang tuloy-tuloy na ginamit ng general na necromancer ang kakayahan bago ito huminto. Hindi pa rin iminumulat ni Shuping ang kanyang mga mata. Hindi rin siya ginambala ng iba. Makalipas ang ilang sandali, huminga ng malalim si Shuping. Nag-aalalang nagtanong si Dongfang Jiao, "Lolo. Banal na parmasyutiko, kumusta?" Umiling si Shuping. Napakakakaiba ng kakayahang ito. Hindi ko ito masuri. Agad na nanlumo ang mukha ni Dongfang Jiao, bumulong, kung gayon, ano ang gagawin natin ngayon? Nag-isip sandali si Shuping, sinabi kay Lin Moyu, "Banal na General Lin, nais kong subukan muli." Napunta ang kanyang tingin sa kalansay na mandirigmang berserker. Kasabay nito, kumuha siya ng isang bote ng salamin. Sa loob ng bote ay may kaunting itim na pulbos. Nang makita ang pulbos, agad na nagbago ang mukha ni Lin Moyu. Ang itim na pulbos sa loob ng bote ay lason ng bulok na bangkay. Hindi gaanong malakas ang lason, marahil ay mababang antas na lason ng bulok na bangkay. Nakakita na si Lin Moyu ng maraming bulok na bangkay sa mundo ng mga bulok na bangkay, tiyak na hindi siya magkakamali. Marahil ay kinuha ito mula sa ina ni Dongfang Jiao. Mahinang nagtanong si Lin Moyu, nakakatandang banal na parmasyutiko, ano ang nais mong gawin? Sabi ni Shuping, hindi ko masuri ang pinagmulang kakayahan. Nais kong subukan mismo ang proseso ng pag-alis ng laso ng bulok na bangkay. Biglang nagbago ang mukha ni Lin Moyu. Nais mong gamitin ang aking kalansay para subukan ang lason? Ang reaksyon ni Lin Moyu ay medyo ikinagulat ni Shuping. Banal na General Lin, sa tingin mo ba'y hindi ito tama? Hindi maganda ang itsura ni Lin Moyu, may bahid ng pagkainis sa kanyang mga mata. Medyo mababa ang kanyang boses. Ang mga kalansay ay mga kasama ko sa laban. Maaari silang mamatay sa labanan, ngunit sa normal na oras, tiyak na hindi sila anumang kasangkapan para sa eksperimento. Kung si banal na parmasyutikong Shu ay may kailangang tulong mula sa nakababata, hindi ako magdadalawang salita. Ngunit kung nais mong gamitin ang aking mga kasama bilang mga bagay para sa eksperimento, hindi iyon maaari. Napakatigas ng sinabi ni Lin Moyu, walang puwang para sa negosasyon. Hindi inaasahan ni Shuping na ganoon pala kahalaga kay Lin Moyu ang kanyang mga kalansay. Sa kanyang pagkakaalam, ang bilang ng mga kalansay ni Lin Moyu ay libo-libo na. Sinabi rin ni Dongfang Jiao na sa mundo ng mga bulok na bangkay, halos naubos ang lehiyon ng mga patay ni Lin Moyu.
Akala niya ang mga kalansay ay mga bagay na ipinatawag ni Lin Moyu at mga kasangkapan sa labanan. Hindi niya inaasahan na itinuturing pala ni Lin Moyu ang mga kalansay bilang kanyang mga kasama. Naiintindihan niya ang damdaming ito. Maraming mga summoner ang ganoon, ang kanilang mga ipinatawag ay kanilang mga kamag-anak, ang kanilang pinakamatalik na kasama. Kung nais mong gamitin ang kanilang mga ipinatawag bilang mga bagay para sa eksperimento, ang resulta ay tiyak na kamatayan. Lumitaw ang pagkataranta sa mukha ni Dongfang Jiao. Hinawakan ni Shuhan ang kanyang kamay, pinapahiwatig na huwag magmadali. Alam niyang tiyak na may ibang paraan ang kanyang lolo. May bahid ng paghingi ng paumanhin si Shuping. Kasalanan ng matandang ito. Banal na General Lin, huwag sanang masamain. Napakasinsero ng kanyang tono, walang pagkukunwari. Huminga ng malalim si Lin Moyu. Ayos lang. Ano pa ang maaari kong maitulong? Basta't hindi sila masasaktan, lahat ay mapag-uusapan. Nag-isip sandali si Shuping. May isa pa akong paraan. Marahil ay maaaring subukan. Tinitiyak ng matandang ito na hindi masasaktan ang ipinatawag ni Banal na General Lin. Basta't hindi masasaktan ang lehiyon ng mga patay, walang opinyon si Lin Moyu. Kumuha si Shuping ng isang bote ng gamot, ibinuhos sa kalansay na mandirigmang berserker. Habang nagbubuhos, ipinaliwanag niya, ito ay gamot na kayang humigop ng kakayahan, na sinaliksik ng matandang ito. Maaari itong humigop ng iba't ibang uri ng kakayahan, maging ito man ay pantulong o pang-atake, itatago ito. Kapag kailangan, saka ito ilalabas. Hindi ko inaasahan na may ganitong uri pala ng gamot. Biglang naisip ni Lin Moyu ang tungkol sa paggamit ng gamot na kayang humigop ng kakayahan. Ano ang mga limitasyon ng gamot na ito?